Buksan natin ang ating mga Biblia sa Psalms chapter 16, verse 1 and 2. Bilang pagpapainit po ng ating puso sa gawaing pananalangin. Mas maganda po na nananalangin tayo na meron tayong batayan ng salita ng Panginoon na itinuturo sa atin at ang Banal na Espiritu nagpapaliwanag dito sa atin. Psalm 16 verse 1 to 2, ganito po ang sabi ng salmista. Ingatan mo ako, O Diyos, sapagkat sa iyo ako nanganganlong. Sinasabi ko sa Panginoon, Ikaw ay aking Panginoon, ako'y walang kabutihan kung hiwalay ako sa iyo. Ito pong dalawang talatang ito, napagitnaan po ng sinasabi ng salmista, nang sabi niya, Ikaw ay aking Panginoon. Nagpapahiwatig na inaangkin niya ang Panginoon na kanyang personal na Panginoon sa buhay. Napakarami ang mga tumatawag o umaangkin sa Panginoon, pero alam natin hindi lahat ay sinasagot ng Diyos. Dahil kadalasan ang pag-angkin ng mga tao ng Panginoon, Panginoon, ito ay bukang bibig na lamang o nagiging ugali na lamang. Now, paano tayo tumawag sa Panginoon ng tama? Tayo po ay kakaroon lamang ng tamang pagtawag sa Panginoon kung tayo po ay namumuhay sa pananampalataya, sapagkat pananampalataya lamang ang nag-uugnay sa atin sa Diyos. Gaya na sinabi niya sa Hebrews chapter 11 verse 6, kung walang pananampalataya, hindi maaaring kalugdan ng Diyos, sapagkat ang sino mang lumalapit sa Kanya ay dapat sumasampalatayang may Diyos at siya ang tagapagbigay gantimpala sa mga masigasig na humahanap sa Kanya. Kaya ang pag-angkin dito ng salmista na ikaw ang aking Panginoon ay bunga po at mula sa kanyang pananampalataya. Ito ang kulang sa atin. Ito ang kulang ng maraming tao. Oo, nananalangin ang mga Kristiyano, nananalangin ang mga tao ng buong puso. Minsan umiiyak pa, humahagulhol pa sa kanyang pananalangin. Pero ang tanong, ito ba'y bunga o mula sa pananampalataya? Tiyakin ang ating pagtawag o ang ating pag-angkin sa Panginoon. Napakahalaga na angkinin natin ang Panginoon, hindi dahil sa kaugalian, kundi bunga ng ating pananampalataya sa Kanya. So paano tayo makatitiyak ng pag-angkin sa Panginoon? Dito sa ating binasa, mayroong dalawang katiyakan kung paano pong tama ang ating pag-angkin. Sa verse 1, sinasabi rito na sa iyong pag-angkin, tiyakin mong ikaw ay kanyang iingatan.
Tiyakin natin ikaw ay iingatan. Ang sabi sa verse 1, ingatan mo ako, O Diyos, sapagkat sa iyo ako nanganganlong. At bunga ng kanyang sinabi na ikaw ay aking Panginoon. Pag-iingat ng Panginoon sa ating buhay ay hindi nababatay sa ating kahusayan o ano pa man, kundi batay sa ating dinadaanan, batay sa ating pamumuhay. Saan tayo dumadaan sa araw-araw? Saan tayo namumuhay? Tayo ba'y namumuhay sa kanyang itinuturo, sa kanyang salita? Dahil kung sa salita ng Panginoon tayo dumadaan, alam natin na tayo ay kanyang iingatan. Ngunit kung salungat tayo sa itinuturo niya, tayo po ay mabibigo lamang. Ang sabi niya sa Mateo 7:13-14, itong turo niya, pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwag ang pintuan at mapalad ang daang patungo sa kapahamakan, at marami ang pumapasok doon. Now, turo ng Panginoon dito, paano po tayo magsimula ng ating buhay, ay pumasok tayo sa makipot na pintuan, sapagkat ang maluwag na pinto ay malapad ang daan patungo sa kapahamakan at marami ang pumapasok dito. Ang turo sa atin na dapat nating lakaran araw-araw ay sa makipot na pintuan. Bakit po? Sapagkat ang sabi sa 14, sapagkat makipot ang pintuan at masikip ang daang patungo sa buhay at kakaunti ang nakakatagpo nun. Now kapag tayo po ay nasa makipot o masikip na daan, ito'y kalooban ng Diyos at ang kalooban ng Diyos ay magtuturo sa atin araw-araw sa buhay. At kakaunti ang naghahanap nito. Ang gusto ng mga tao, madaling buhay. Kaya nga, ang ating pong Panginoon, meron tayong katiyakan ng pag-iingat kung tayo'y dumadaan sa turo ng Panginoon na dapat nating daanan. At ikalawa, kung tayo po ay nanganganlong sa Kanya, sapagkat yun ang ating text. Ingatan mo ako, O Diyos, sapagkat sa iyo ako nanganganlong. Now, saan tayo nanganganlong kadalasan, mga kapatid? Nanganganlong ba tayo sa ating sariling unawa, sariling paniniwala? Mas alam natin kung ano yung tinuro ng Diyos sa atin? Siguro sasabihin natin, hindi, kung sa maluwag naman ako, kaya kong kontrolin ang aking sarili. Pero ang turo ng Panginoon, pumasok sa makipot na pintuan upang lumakad tayo sa makitid na daan, sapagkat ang makitid na daan ay patungo sa buhay. So yun, sa ating pag-angkin, tiyakin natin tayo'y kanyang iingatan.
Ikalawa, sa ating pag-angkin, tiyakin natin tayo ay kanyang sasamahan. Verse 2. Sabi niya, sinasabi ko sa Panginoon, ikaw ay aking Panginoon. Ako'y walang kabutihan kung hiwalay ako sa iyo. Umpisahan natin sinabi, ikaw ay aking Panginoon. Ako'y walang kabuluhan kung hiwalay ako sa iyo. Nauna yung Panginoon. Ito ang tiyakin natin na sa buhay natin, tiyakin natin siya nga ang ating Panginoon. Siya ang Panginoon. Ibig sabihin, siya ang ating nasusunod sa araw-araw. Siya ang may kontrol ng ating buhay. Ngayon, kung ikaw ay hindi mo pa Panginoon ang Panginoong Jesus, eh mahirap yun. Kailangan talaga tiyakin mong ang Diyos ay iyong Panginoon. Panginoon mo na ba siya? Kung oo, kung Panginoon mo na, eh dapat sinusunod mo ang utos ng Diyos. Hindi ka basta-basta magsasabi, ikaw ang aking Panginoon, pero ang pinapanginoon natin ay ang ating sarili, eh wala po yun. Kailangan, pag sinabi, ikaw ang aking Panginoon, inaangkin natin, eh dapat sinusunod natin ang kanyang mga utos. Ito ang sinasabi ng Panginoon sa mga taong sumusunod-sunod sa Kanya, umaangkin, tumatawag sa kanyang Panginoon. Pero ang sabi ng Panginoon sa Luke 6:46, ganito ang sabi niya, bakit tinatawag ninyo akong Panginoon, Panginoon, ngunit hindi ninyo ginagawa ang sinasabi ko? Alam niyo po, ang batayan po ng ating growth, ng ating kalaguan bilang Kristiyano, hindi nababatay sa dami ng ating napakinggan at naririnig. Sapagkat kung marami tayong napakinggan at naririnig at hindi natin ginagawa, dinadaya lamang natin ang ating sarili. Ang ating pong kalaguan hindi nababatay sa tagal na ng ating pagiging Kristiyano, kundi ang batayan po ng pagiging malagong Kristiyano, paano natin sinasagawa araw-araw ang kanyang utos. Kaya sabi ng Panginoon, tinatawag niyo akong Panginoon, Panginoon, pero hindi niyo sinusunod ang aking utos. So, tanong natin, sumusunod ba tayo? Kaya hindi lahat ng tumatawag sa Panginoon ay kaisa niya o kasama niya o sasamahan ka. Sapagkat marami tumatawag sa Panginoon ay tinatanggi ng Panginoon at itatanggi ng Panginoon. Matthew 7:21, naaalala niyo yun? Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay pagbubuksan ng kaharian ng Diyos.
Kundi yun lamang gumagawa sa kalooban ng Ama. At ang kalooban ng Ama, mababasa natin sa John 6:40, ng kalooban ng Ama, sampalatayanan niyo ang aking anak, sundin ang kanyang mga utos. Verse 25, 25 to 20, at 20 to 25 hanggang 40. Yun ang kalooban ng Ama. So tiyakin natin tayo ay nananatili sa Kanya. At kung tayo nanatili sa ating Panginoon, tiyak, alam natin tayo ay sinasamahan niya. Tayo ay sinasamahan niya. Una, tayo ay iniingatan niya. At ikalawa, tayo ay sinasamahan niya. Ang pananatili sa Panginoon para makatiyak tayo na tayo ay sinasamahan niya, katungkulan natin. Katungkulan natin. Pagsunod sa salita, no, hindi lang pakikinig. Kaya nga sa oversight, yung tanong ko, okay, gaano ka nakalago? Eh, maraming alam, pero hindi yan ang tinitignan ng Diyos. Kaya itanong natin sa ating sarili, ako ba ay na kay Kristo na? Dahil kung ako hindi pa kay Kristo, tiyak hindi niya ako sasamahan. Dahil paano kang sasamahan, wala ka kay Kristo. Ang hiwalay kay Kristo ay walang magagawa. Di ba? Anong sabi ng salita ng Diyos sa John 15 verse 5? Ang sabi ng Panginoon sa kanyang mga alagad, ako ang puno ng ubas, kayo ang sanga, at ang nananatili sa akin, nananatili, ibig sabihin katungkulan nating manatili sa Kanya, ako naman ay sa Kanya. So kung tayo nananatili sa ating Panginoon, ibig sabihin sinusunod natin ang Kanyang mga salita, pumapasok tayo sa makipot na pinto at lumalakad tayo sa makitid na daan tungo sa buhay, alam natin iingatan niya tayo at tayo'y Kanyang sasamahan. Yan po ang sabi. At kung ikaw na wala pang tamang lugar kay Kristo, ikaw ay wala pa kay Kristo, dapat magkaroon ka muna ng kaugnayan sa Kanya. John 1:12. Sino mang sumampalataya at tumanggap sa Kanyang pangalan, siya ay binibigyan ng karapatang maging anak ng Diyos. Hanggat hindi ka pa anak ng Diyos, hiwalay ka pa kay Kristo, at ikaw ay patungo pa sa kapahamakan, hindi ka makakaasa na ikaw ay iingatan at sasamahan, at hindi ka rin makakaasa ng pag-angkin mong Panginoon ay katanggap-tanggap sa Kanya. So ano pong lesson na ating makikita ngayong gabi? Unang-una na lang, kung hiwalay ka kay Kristo, eh wala ka talagang magagawa. Wala kang katiyakan ng pag-angkin mo kay Kristo, Panginoon, Panginoon. Hindi ka niya iingatan, wala sa iyo ang katiyakan na ika'y sasamahan. Pero may biyaya ang Diyos. Para ikaw ay huwag mahiwalay kay Kristo, ay makipagkasundo ka muna sa Kanya. Dahil kung hindi, wala kang magagawa, wala kang kinabukasan. Si Kristo lamang ang tanging kasagutan ng ating buhay at sa iyong buhay. Kung hiwalay kay Kristo, wala kang magagawa. Now, kahit na Kristiyano tayo, kung Kristiyano ka na, kung hiwalay ka rin kay Kristo, eh huwag mong sabihin tumatawag ka pa rin, Panginoon, Panginoon, pero hindi ka lumalakad sa kanyang itinuturong pintuan para lumakad sa tamang daan, hiwalay ka pa rin. Dahil nandun ka pa rin sa malapad na daan. Ay, Kristiyano. Maalala natin si Apostol Pedro. Ang sabi ng Panginoon sa kanila, talagang pinangalanan si Pedro, ang sabi ng Panginoon, Luke chapter 16, di ba? Pedro, Pedro, hiniling ni Satanas na kayo ay ligligin. At dahil dyan, kayo ay tatalikod sa akin. Aba, pinagmatigasan ni Pedro, hindi mangyayari ang Panginoon. Hindi mangyayari yan. Handa kong ibigay ang aking sarili. Ano po nangyari? Hindi niya pinaniwalaan yung salita ni Kristo, mas pinaniwalaan niya yung kanyang kakayanan. Kahiwalay siya kay Kristo, kahit Kristiyano na siya. Hiwalay siya kay Kristo dahil hindi niya pinanghawakan ang sabi ng Panginoon, niliglig kayo ni Satanas at magkakahiwa-hiwalay kayo, tatalikod sa akin. Pero pinagmatigasan niya ang kanyang sarili, hindi maaaring mangyari, hindi ako babagsak, Panginoon. At dahil doon, ano nangyari sa kanya? Bumagsak siya. 3 beses niyang itinatwa ang Panginoon. Nakaranas siya ng pait sa kanyang kasalanan. Kaya kahit Kristiyano na tayo, kung wala tayo sa tamang pinto at sa tamang daan, hiwalay tayo kay Kristo. At tayo ay mapapahamak, daranas tayo ng mga pasakit sa buhay. Kaya ang tanong ko sa atin, Kristiyano, ilang beses mo na itinatwa ang Panginoon? Huwag natin sabihin si Pedro lang ang nagtatwa sa kanya. At ipinakita lang sa atin yung bilang ni Pedro na 3, hindi nangangahulugan tayong lahat din ay hanggang 3 lang natin itatatwa ang Diyos. Baka sa isang araw lang, maka-1,000 na natin tinatatwa ang Panginoon.
Kaya pagsuri tayo, mga kapatid, sa ating mga sarili. Tiyakin natin tama ang ating pag-angkin sa ating Panginoon upang tayo ay nasa tamang panalangin. Tayo manalangin. Panginoon, tunay na minsan ang pagtawag po namin at pag-angkin ng pangalan ng aming Panginoong Kristo, ito'y gawa na lamang, Panginoon, na nagiging cliche na lang, Panginoon, nagiging ugali na lamang, nagiging sabi-sabi na lang, Panginoon, na wala, hindi namin iniisip kung gaano kahalaga ang pagtawag ng Panginoon. Na ibig sabihin, si Kristo ang dapat naming sundin, si Kristo dapat naming pakinggan, si Kristo ang dapat magdesisyon sa aming buhay, si Kristo dapat ang aming paglingkuran. Ngunit, kapag kami po ay nagsalita, inaangkin namin, Panginoon, Panginoon. Tulungan niyo kami, Lord, na pahalagahan namin ang bawat salita na namumutawi sa aming labi, na ang Panginoon ang siyang aming nabibigyan ng kapurihan at kaluwalhatian. Tulungan niyo rin kami, Lord, na laging gising ang aming diwa, na hindi namin naitatagwa ang Panginoon sa aming mga trabaho, sa aming pakikipag-usap. Mas mahalaga pa sa amin ang kwentahan ng aming buong buhay kaysa sa kwentahan ng aming buong pagsunod sa iyong kalooban. Tulungan niyo kami, Panginoon, na maging totoong Kristiyano, hindi lamang sa salita, kundi sa aming mga gawa. Ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus.